Balita ko nga mga mare, masarap daw yung batchoy dito nga sa Iloilo. Aba, tara, at tikman nga po natin. Noong mga oras na nga ito mga mare, ay nakapag-almusal na rin nga po ako. Pero since libre nga ito mga mare, abay sige at hindi natin yan uurungan. Meron nga kasing libreng pabatchoy mga mare yung tour agency nga na nakuha namin. Napakaaga pa rin naman mga mare bago nga kami dyan naglakwatsa at naggala-gala nga dito sa Iloilo. Ay kumain muna nga kami at titikman muna nga natin yung pinagmamalaki ng batchoy ng Iloilo. Isa pa nga sa hinahanap ko dito mga mare sa Iloilo, yung pansit molo nga. Isa din nga yun mga mare sa pinagmamalaki nga ng Iloilo. Kung sa atin nga mga mare meron tayong pansit bato, dito sa kanila ay pansit molo. Heto na pala yun guys, yung kanilang batchoy. O diba, tikman nga natin. At pagkatapos namin kumain ay dumiretso na nga kami sa aming pagtutour ngayong araw na to. Una nga naming pinuntahan ito ang Panay Landmark. At pagkatapos naman yan mga mare ay dumiretso na nga kami dito sa Guimbal Town. Etong Guimbal nga mga mare, maikwento ko na nga sa inyo, ay ito nga po pala yung tinatawag nilang the Town of the Rising Sun and Sands. Kaya naman kung mapapansin nyo nga mga mare at pare, yung bakod nga nila ay pare-parehas. Ito nga ay hugis araw. At base din sa nasagap nating impormasyon mga mare, based nga yun kay kuya na aming tour guide sa paglalakwatsa dito sa Iloilo. Kung gusto nyo nga daw po magpagawa ng ganitong bakod ay libre. Basta nga ganito lang nga mga mareng design ang kailalagay nyo sa inyong bakod. At nadatnan na nga namin mga mare, heto nang ang Vanishing Mansion. Ito yung sinasabi nilang mysterious vanishing mansion. Kasi nga mga mare, minsan nga ay nagpapakita dito itong malaking puno na ito. At minsan din mga mare, yung nagpapakita dito yung mansion. O di ba mga mare, nakakagimbal nga yung storya ng Vanishing Mansion na ito. At ito nga mga mareng white lady dito, ito daw nga po yung babae na nawawala. At syempre hindi kompleto mga mare ko yung ating pagtutour kung walang picture taking. Kaya naman itong aking mga kasamahan, sinamantala na nga rin mga mare yung pagpunta namin dito. Nagpa-picture talaga kami dito sa White Lady at sa malaking puno. Tirik na tirik na nga talaga mga mare ko yung araw dito. Kaya napakasakit na nga po talaga sa balat, pero for the go pa rin nga kami kasi mukha nga talaga kami mga turista dito. Kung makakapunta nga talaga kayo dito mga mare at pare, maa-amaze talaga kayo dahil nga sa kani-kanilang bakod dito na pare-parehas. Maski na rin nga mga mare yung kanilang government center dito at saka plaza. Napakaganda rin nga mga mare. Hindi na nga talaga kami niyan bumaba mga mare dahil nga napakatirik na talaga ng araw. At sunod naman namin pinuntahan mga mare, ito ang dinarayo nilang Guimbal Bridge. Isa nga daw ito mga mare ko sa napakahabang bridge nga na matatagpuan nga dito sa Iloilo. Kung gusto mo nga daw mga mare matupad yung wish mo, hindi ka daw nga po ihihinga. Simula nga dito sa pinaka simula nitong bridge hanggang sa dulo, o diba? Trinay ko nga yan mga mare pero hindi ko kinaya.
Yung aking nga mga kasamahan, mga mare, syempre, hindi nga kompleto yung pagtutur na naman kung walang picture taking. Paano ba naman masabing nakapunta tayo dito sa Iloilo at dito sa bridge na nga ito? Sabi ko nga dito sa aking mga ka-office mate, mga mare, naku kako, maganda ditong tumambay kapag gabi. Kaya lang nga, mga mare, malayo kasi yung aming tinutuluyan dito nga sa Guimbal Bridge. May palakad-lakad pa nga ako dyan, mga mare, kong nalalaman dahil binibidyohan nga ako ni Maring Bing. So, ayun muna nga, mga mare. Abangan nyo na lang po yung aking mga sunod na upload sa aking tour. Thank you for watching!